Ano nga ba ang dahilan kung bakit nakakita po tayo na your earnings are on hold? So, ang pinaka the best dyan guys, explore nyo po muna. Tingnan nyo po mabuti kung ano nga po ba ang dahilan kung bakit naka-on hold yan. Kadalasan po yan na nangyayari kapag tayo ay nag-update ng ating mga payout. Ibig sabihin guys, kapag nag-update ka ngayon, makaka-receive ka po ng ganyang notification dahil yan po ay bine-verify ni Facebook kung talaga bang kayo yung nag-update ng inyong payout. Para nang nun, mapansin nyo na makita nyo na oh, nakapending. Yan po ang ibig sabihin niya. Pero hindi po yan ibig sabihin na nagkaroon po kayo ng restriction or violation. So hintayin nyo lang po yan dyan po sa date na nakalagay para nang nun, ma-receive nyo nga po yung inyong sasahurin dito kay Facebook. So inuulit ko po ha, normal lang po na kapag tayo po nag-update ng ating mga payout, meron po talagang naka-on hold yung ating earnings. Magkaiba po yan doon sa may mga restriction or violation. Kaya gagawan din po natin yan ng tutorial. Kaya guys, kapag ikaw ay nasaktan dahil sa pagmamahal mo, we, on hold mo muna yung puso mo na magmahal uli. Kasi baka mamaya kakamadali mo, masaktan ka ulit. Tandaan nyo guys, na yung isang pagkakamali ay hindi na po yan maitutuwid ng isa pang pagkakamali. Pero hindi ko sinasabi na i-hold mo yung feelings mo forever. Kaya bumalik ka dito kay Notnot Palaboy, malay mo, ako yung makapagpatibok ng puso mo. Bye!